Daw ho ba yung district engineer na nanuhol kay ano, nagtangkang manuhol ng three point one million pesos kay Congressman Lean Leviste?
Ay, yung lumalabas po ang ang kwan nito, oh, district engineer, Calalo daw po yun, apelyido yata yun.
Calalo. Oo. Siguro lalabas naman ang tunay na pangalan yan kung oo.
At, at, ah, hindi ko naman maintindihan kung bakit ang lakas na loob naman yung manuhol ng isang kongresista.
Oo. Eh walang
Hmm.
Eh.
kaduda-duda ho ito dahil kung yung mismong sinuhulan niya ang nagsiwalat, eh 'di ba kung gagawa lang ng eksena yun, ano naman ang dahilan niya para gumawa ng eksenang ganon, 'di ba?
<laughs> Tama po. Tama po. Eh, yan ang hindi ko maintindihan. Kung bakit na uh, sa lakas ng loob naman ng district engineer na yun.
Ayun.
Baka ho talaga eh, kumapal na lang talaga yung <laughs> mukha at sa sobrang lakas ng loob, ano? Talaga namang uh, tinatry niyang uh, iayos.
<laughs> Eh,
<laughs> Eh, ang mali ay mali, di ba?
Oo. Nakakulong na ba ito, Secretary, o nasan siya ngayon?
eh nasa custody po yata ng pulis eh.
Ayun, eh, hanapin na lang natin so, sa Batangas ito kung ano.
Ayun, yari na.